Nagbigay ng direktiba si Pangulong Bongbong Marcos sa National Economic and Development Authority, Philippine Statistics Authority at Department of Social Welfare and Development na pag-aralan kung paanong mabisang makakatugon ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps sa mga epekto ng inflation sa mga mahihirap o sa mga benepisyaryo ng programa. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, nais daw ng Pangulo na magawa ang pagsusuri rito sa lalong madaling panahon.
At isa sa mga inatasan niyang pag-aralan namin is paano wag mag-diminish or mabawasan yung halaga ng mga financial assistance or grants na ibinibigay natin sa ating mahihirap na kababayan. Alam naman natin na ginagawa ng economic team lahat para mapababa ang inflation, pero habang ginagawa nun, kailangan kaakibat yung pagprotekta sa value ng peso value ng mga grants na ibinibigay natin. Katulad sa 4Ps at sa iba pang mga programa na nakatuon sa pagbigay ng social protection sa pinakamahihirap nating mga kababayan.
Giit pa ni Gatchalian, patuloy niyang humahanap ng iba't ibang programang gobyerno para masolusyonan lalong-lalo na ang malnutrisyon. Ayon pa sa kalihim, makikipag-ugnayan ng ahensya sa NEDA at PSA para magamit ang best index para maisaayos ang tulong pinansyal ng gobyerno. Para anya hindi raw ito napag-iiwanan sa gitna ng pagsipa ng presyo ng mga bilihin. Ang 4Ps program sa ilalim ng Republic Act 11310 ay nagbibigay ng cash grants sa mga benepisyaryo nito. At para madagdagan ang halaga ng tulong pinansyal, kinakailangan magpasa ang Kongreso ng bagong batas para rito. Pero paliwanag ng kalihim, imbes na magkaroon ng panibagong set ng cash grants, inatasan sila ng Pangulo na lumikha ng isang formula na maaaring maisaayos base sa kasalukuyang presyo ng mga bilihin at sa sitwasyon ng inflation sa bansa. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.